Alam niyo ba na ang ating balat ay parang isang malawak na kagubatan? Ang bawat bahagi nito ay may kanya-kanyang papel na ginagampanan, at ang mga pores natin ay parang mga maliit na butas o lagusan sa kagubatang ito. Ang mga ito ay nagbibigay daan para sa mga mahahalagang proseso sa ating balat. Mahalaga ang mga pores para sa ating kalusugan, pero alam niyo ba kung ano ang mga nakatago sa loob nito? Ang mga pores ay may mahalagang papel sa pag-regulate ng ating temperatura at paglabas ng pawis. Tara, samahan niyo ako at ating tuklasin ang hiwaga ng ating mga pores. Sa paglalakbay na ito, malalaman natin kung paano natin mapapanatiling malusog at malinis ang ating balat. Ang pores ay maliliit na butas sa ating balat na nagsisilbing daanan ng pawis at sebum. Ang sebum ay natural na langis na nagpapanatili sa ating balat na moisturized. Kapag ang mga pores ay malinis, ang ating balat ay nakakahinga at nananatiling malusog. Ano-ano nga ba ang mga karaniwang laman ng ating mga pores? Una na diyan ay ang dumi at alikabok na sumasama sa ating balat dahil sa polusyon. Pangalawa ay ang sebum o natural na langis ng ating katawan. At pangatlo ay ang mga patay na selula ng balat na unti-unting nalalagas. Mga nakakagulat na bagay na makikita sa pores. Bukod sa mga nabanggit, alam niyo ba na may mga nakakagulat din na bagay na matatagpuan sa loob ng ating mga pores? Ang ating balat ay isang kamangha-manghang organ na may maraming lihim na hindi natin agad nakikita. Isa na diyan ang mga bakterya. Ang mga maliliit na organismo na ito ay hindi natin nakikita ng ating mga mata, ngunit sila ay naroroon at may mahalagang papel sa kalusugan ng ating balat. Ang bakterya ay natural na naninirahan sa ating balat. Ang mga ito ay tumutulong sa pagprotekta laban sa mga mapaminsalang mikrobyo at pinapanatili ang balance ng ating skin microbiome. Ngunit kapag napabayaan, maaari itong dumami at magdulot ng problema. Ang sobrang dami ng bakterya ay maaaring magdulot ng acne, impeksyon, at iba pang kondisyon sa balat. Isa pang nakakagulat na bagay na matatagpuan sa pores ay ang mga pollutants o mga nakalalasong kemikal mula sa hangin. Ang mga ito ay maaaring magdulot ng iritasyon at pinsala sa ating balat, lalo na kung tayo ay madalas na exposed sa polusyon. Kaya mahalaga ang tamang pag-aalaga sa ating balat. Ang regular na paglilinis at paggamit ng mga angkop na produkto ay makatulong upang mapanatiling malusog at protektado ang ating balat mula sa mga nakakagulat na bagay na ito. Epekto ng baradong pores. Kapag ang mga pores ay nabarahan ng dumi, langis at iba pang impurities, ito ay maaring magdulot ng iba't ibang problema sa balat tulad ng blackheads, whiteheads at pimples. Kapag hindi ito naagapan, maaari itong magdulot ng impeksyon at pagkakaroon ng peklat.
Tips para sa malinis at malusog na pores. Huwag mag-alala, may mga paraan para mapanatiling malinis at malusog ang ating mga pores. Ang pagkakaroon ng malinis at malusog na pores ay mahalaga para sa ating overall na kalusugan ng balat. Kapag ang ating pores ay barado, maaari itong magdulot ng mga pimples, blackheads at iba pang skin issues. Kaya naman, narito ang ilang tips para mapanatiling malinis at malusog ang ating mga pores. Una, ugaling maghilamos ng mukha gamit ang banayad na sabon dalawang beses sa isang araw. Ang regular na paghuhugas ng mukha ay nakakatulong upang matanggal ang dumi, langis at iba pang impurities na maaring magbara sa ating pores. Siguraduhin na ang sabon na gagamitin ay angkop para sa iyong skin type upang maiwasan ang irritation. Pangalawa, gumamit ng exfoliating scrub isang beses o dalawang beses sa isang linggo para matanggal ang mga patay na selula ng balat. Ang exfoliation ay mahalaga upang mapanatiling smooth at clear ang ating balat. Ngunit tandaan, huwag masyadong madalas mag-exfoliate dahil maaari itong magdulot ng irritation at dryness. Pangatlo, mag-apply ng moisturizer para mapanatiling hydrated ang balat. Ang moisturized na balat ay mas malusog at mas kaunting tsansa na magbara ang pores. Pumili ng moisturizer na hindi oily at non-comedogenic upang maiwasan ang pagbara ng pores. At panghuli, uminom ng maraming tubig at kumain ng mga masusustansyang pagkain. Ang tamang hydration at balanced diet ay nakakatulong upang mapanatiling malusog ang ating balat mula sa loob. Ang pagkain ng mga prutas at gulay na mayaman sa vitamins at minerals ay makakatulong upang mapanatiling clear at glowing ang ating balat. Kaya, simulan na ang healthy habits na ito para sa malinis at malusog na pores. Pangalagaan ang ating balat. Tandaan, ang ating balat ay mahalagang bahagi ng ating katawan. Kaya naman mahalaga na pangalagaan natin ito. Sa pamamagitan ng pagpapanatili ng malinis at malusog na pores, masisiguro natin na ang ating balat ay mananatiling maganda at kumikinang.